I would like to make an apology video. Apology video sa ginawa ko 2 weeks ago sa Moa Arena.
Ilapag ko na ba yung luhod, be? Sabihin mo sa liga nagdala ng feeling ko.
Naka-attend na ng fanmeet.
Kita pa si Charess, block ko na page mo.
Halos magti 3 weeks na ako pinuputakte nito sa GC namin. Master Charess, sorry sa pagload. Di ko alam kung naging uncomfortable. Naging uncomfortable. Mali pa spelling mo.
Uncomfortable.
Uncomfortable ka noong mga panahon yon. Pero kailangan ko lang talaga ibigay yung aking Sana PC card. Tara, panood natin. Mukhang handa na ako, guys.
Master, nakita ko si Charess!
Ayan na, nakinig nyo yun. Master, nakinig ko si Charess.
Master, nakita ko si Charess! Nandun!
Saan?
Picture pa ako!
Pinainggitan ako, pre. Pinainggitan ako na pagpa-picture daw siya. Eh, anong mararamdaman ko? Di ba? Mararamdaman ko ang aking higpis at inggit. Nararamdaman na aking damdamin. Hindi maaaring kaibigan ko lang makakapagpa-picture kay Charess. Dapat ako din, di ba? Ultimate fan ako ni Charess, di nyo ba alam? Meron ako to, si Charess yan, guys. At permado ni Master Charess yan. Omsim.
Saan? Ayan o! Ayan o!
Ayun na. Nabaliw. Nabaliw. Pinainggitan eh. Anong mga nasa isip ko mga panahon yan? Kailangan ko rin makapagpa-picture kay Charess. At kailangan ko rin siya mabigyan ng ampaw. Kaso, nawala na ako ng ampaw noon and ang naibigay ko na lang ay isang Sana PC na papakita ko ngayon dito. Ito, yan.
Si Charess, guys!
Na yan, pinakita sa akin. Nainggit ako.
Nakita ko! Sabi ko, kilala ko yun!
Ayan o, kita nyo ba yan? Si Matthew.
Ayan o! Ayan si Charess!
Ayan na. Ayan na. Ayan si Charess. Ayan si Charess oh. Ayan si Charess oh. Wait lang mga kaibigan. Okay, naantala ang pamimigay ko dito ng photo card. Sorry mga kaibigan. Nakapokus na ako sa goal. Nakaset na ako. I am locked in. I am locked in, boys. <laughs> This is it. This is it, Pansit. Ayun na.
Hindi ka pinapasok, no?
Patalo na si Tango.
Singit ka lang.
Singit ka lang daw.
Bawal talaga, boss!
Bawal. So, may kailangan akong gawin, di ba?
Boss! Sige mo ba, Charess? Charess!
Ayun na.
Charess! Tumingin ka, Charess! Physical para sa'yo, Charess! I love you, Charess! Charess! Dito ka lumabas! Charess, dito ka lumabas, Charess!
Pati si ate natatawa na eh.
Charess! Physical para sa'yo, Charess!
Master!
Master! May altar ka namin, Master!
Omsim!
Ayun na, itinaas ko na ang mahiwagang photo card, mga kaibigan.
Lumod ka, Master!
Na, ayan na! Lumuhod ka, master! Lumuhod ka! Lumuhod ka, master! Lumuhod ka! Nainig yun! Pusang gala! Sobrang angas, sumunod ako sa kanila. I'm locked in. Locked in na ako, boys. Kasi focus ako sa goal na makapagpa-picture ako kay Charess. Na.
Lumod ka, Master! Lumod ka!
<laughs> Look, see what they have done.
Charess! Charess! Charess, masarin mo na to, Charess!
Oh, pinagtatawa na ako, guys. Si ate, oh, natatawa na rin. Tapos, nag-double load ata ako dyan kasi parang nakita ko lumingon si Charess eh. Pero gumanon din agad eh. Iiwas na ng tingin sa akin kasi nakakaya yung pinagagawa ko eh.
Hindi po namin kilala.
<laughs> Tapos tinatanggi na nila ako. Grabe guys, grabe. Dahil... Oh, Diyos ko po. Ayun na. Ayun na. Ayun na, lumalabas na si Charess. <laughs>
Master! Master! Master, Charess! Master!
Kiling-kilig ako.
Previous po, previous namin, ma'am, previous.
Yan ang itsura. Look at that. Look at that face. Look at that face. Medyo natulala ako dyan. Gusto ko magpa-picture pero, wait. Magpa-picture nga pala ako. Pero yung ginawa ko, buti na lang nandun ang iba natin mga master at pinicturean tayo. <laughs> Tama yung bungis-ngis ko dyan. Yung bungis-ngis ni Idol eh. <laughs> Bakit hindi kita naman sa live si Charess, boss?
Thank you po!
Okay, so, yeah, doon sa may konting,
Tag mo na lang kami!
Tag mo na <laughs> kami. Yan, ang itsura namin ni Charess.
Yes, I'm falling slowly, love with you.
Okay na. Ayan na, natuwa na nga ay mga lingkod. Ayoko na, ayoko na. Hinila na ako dyan, eh, no? <laughs> Hinatak ako ni ate girl. Guys, hinatak ako. Pinalayas ako.
Tinulak siya. Tinulak ka. Nagmakaawa eh. Niluhuran eh. Niluhuran si Charess. Niluhuran si Charess.
Oh.
Guys,
Diyan yan daw eh.
We won!
We won daw. Pero mamaya nasa accommodation, anong ano na yan eh. Gusto na magpakain sa lupa sa kanyang pinagkagawa.
Let's go!
So gusto nyo makita ang picture namin nito, tatakloban ko lang mukha ko kasi hindi nice na nice na nga yung pagmumukha doon.
Let's go!
Yung ano talaga, good morning towel talaga nagdala dun eh. I'm still glad na nakapagpa-picture ulit ako kay Charess. So, last year, nakapagpa-picture ako sa kanya sa Conquest, and now this year, this time, nakapagpa-picture naman ako sa kanya after ng Twice fanmeet and also Charess as Minatozaki Sana. So, yun lang mga kaibigan. Maraming salamat sa panonood at kung na-enjoy mo tong video ito, pakishare na rin, pakitag si Charess. <laughs> Be sure to like, di ba, comment, mag-react ka dito, and see you on the next one. I-accept kaya niya yung apology video ko?